Maraming salamat mga kapanalig. Narito ako ngayon sa baybayin ng uh, uh, Fort Sabang at uh, ipapakita ko po sa inyo ang nagiging sanhi ng uh, malakas na, na panahon ngayong panahon ng amihanin at uh, ipapakita rin po namin sa inyo ang uh, mga nagkalat na basura sa panahon ng ganitong amihanin. Kaya nananawagan po kami na sana po sa, sa sambayanang Pilipino na huwag nang gumako kaya na kailangan huwag na gumamit ng plastic, ay huwag na. At uh, ang isa po nakakalungkot sa aming paglalakad dito ay ito mga to. Ito, mga buti ng uh, soft drinks, tapos yung mga ganito. Ito yung mga mga basura, nagsasantambak na basura, yung mga ganito. At uh, dito rin po, makikita rin natin dito, uh, patuloy pa rin yung mga basura pa rin ang mga narito. Kaya po, ito ay isang malaking uh, epekto nito sa dagat, lalo higit po kung ito ay magtutuloy-tuloy ang uh, pagtatapon ng basura dito sa, sa karagatan o sa dagat, sa ilog, at hindi natin napangalagaan ito, sobrang nakakalungkot dahil tayo po ang naghahanda para sa susunod na henerasyon. Pero kung ang ipapamana natin sa susunod na henerasyon ay mga basura, sobra po nakakalungkot. Tayo po ay nilikha ng Diyos para po maging huwaran at maging huwaran din tayo sa bawat isa. Ipapakita pa rin po namin sa inyo yung, uh, yung uh, iba pang basura dito at uh, doon po sa bahaging iyon ay makikita rin po natin yung iba pang mga basura. Ito po, sa, sa baybaying ito, almost basura karamihan. Yung iba, natural na yung iba na mga putol-putol na kahoy, pero yung makikita natin na, ba, uh, na plastic, plastic bottles, mga damit, mga iba pang mga basura, tsinelas, sobra po nakakalungkot. Sobra nakakalungkot. Kaya nananawagan po kami na sana magtulong-tulong, magkaroon ng disiplina sa sarili para po ipamana natin sa susunod na henerasyon ay ang malinis na kalikasan, ang malinis na dagat, ang malinis na ilog.
Ito po mga basura ito ay hindi lang dito. Hindi lang dito sa bahaging ito. Kunting, kunting lugar lang ang ating nilakaran, pero kung tayo ay bibisita dito sa uh, palibot ng isla ng Polillo, posibleng hindi lang isang daang libong tonelada ng mga basura na plastik at iba pa. Nang dahil sa maliit lang na ganito, nang dahil sa patuloy na paggamit ng mga plastik, masisira ang ating kalikasan, masisira ang ating karagatan, ang ating uh, mga ilog at iba pa pong uh, pinagkukunang yaman ng isla ng Polillo at uh, sa iba pa rin po na, na lugar. Kaya sana ipa, ipatupad na yung single use sa uh, uh, plastic or kung kinakailangan magawa ng paraan na hindi na gumamit ng plastic nang hindi nagkalat na ganito. O kung mayroon mang mga mga pwedeng gawin or i-recycle ay magawan din ng pamahalaan, sa tulong ng pamahalaan, mga N G Os, mga P Os, uh, at iba pa po mga ahensya ng pamahalaan na concern sa basura, at lahat din dapat na Pilipino at uh, ay matuto na gumamit ng maayos at uh, pamahalaan ng tama ang basura. Mula po dito sa isla ng Polillo, lalawigan ng Quezon, para sa Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Ako ang inyong kapanalig, Zaldy Bautista, sumainyo ang katotohanan. Ito yung mga basura po dito na naianod ng, ng uh, tubig, sa malakas na tubig. Ito po, papakita pa rin, ito po pa rin sa baybay po ng, uh, ng uh, Port Sabang dito sa Burdeos, doon mula po sa lumang uh, port. Ah, ito po, makikita natin. Santambak na basura. At yan po sa tuwing panahon ng amihanin, ganyan po ang naranasan. At ito po. Sabon, gatas.